Secretary, nagkaroon po ng kabawasan ng two point nine three billion ang budget ng University of the Philippines. Uh, may I ask why?
Um, alam niyo po, pag nag, um, if you will compare the N E P ng twenty twenty-three and twenty twenty-four, nagkaroon po ng increase yung budget. Pero kung i-compare mo po siya sa G A A, because it went already through the Congress, marami pong taga-U P sa, <laughs> sa House at saka Senate. So, meron po silang mga amendments. I was able to get the, the projects po, yung mga amendments nila, and most of it po are completion of im- existing infrastructure projects. So, pag completion na po siya sa twenty twenty-three, in, we don't need the funding for twenty twenty-four po.
So wala po epekto ito sa bilang ng mga estudyanteng tatanggapin and uh, okay, sa infrastructure lang.
Wala po. Wala po.